On the road na tayo, gagala. Let's go, let's go! Good morning, good morning, Ka-Uzi! Kumusta kayo? Eto, mag-umpisa na uli ang ating uh, araw. Tingnan mo, Ka-Uzi, tingnan mo, tingnan mo. Oh, tingnan mo. Ang ganda ng building. Ang gawa niya, nakabaligtad. O, di ba? Yung building nakabaligtad, oh. Yung lupa, yung puno doon sa itaas nakabaligtad. O, di ba? Ang ganda, ganda niya, Ka-Uzi. Ayan, ang ganda niya, di ba, Ka-Uzi, oh. Slow motion natin. Ayan, oh, tingnan natin. Kita mo yung bubong, naka, uh, parang ang nangyari sa kanya, yung isang building, bumagsak yung sa kabilang building. Ayan, di ba? O, kita mo yung bubong niya, binagsakan niya yung isa pang building. Ang galing ng arts na to, no, mga ka-Uzi. Ang galing ng uh, nakaisip ng idea ng itsura ng bahay. O, alam mo yung lupa niya. Parang talagang itinaob yung isang building sa kanya. Ang ganda. Galing. Galing, galing. Nice. Ganda, no? Ito yung puno, oh, nasa itaas nakabitin. Yun, no? Ayan. Meron pa isa rito, isa pang building dito, Ka-Uzi. Ang pagkakayari naman sa kanya ay patabingi. Yon, para siyang uh, Pisa Tower na tabingi. Ayan, oh. Ayan siya, mga ka-Uzi. Ayan, oh. Medyo hindi masyadong kita kasi video, pero pag nandoon ka, actual na makikita mo siya, nakatabingi talaga siya. Ay, ang ganda. Okay, moving on mga ka-Uzi. Ayan, meron tayong isang uh, pupuntahan, isang kainan. Total lunch na. Tara, let's go. Ayan mga ka-Uzi, andito tayo. Kakain tayo sa Pilipinong Pistang Pilipino.
Ginagawa mo.
Ayan, isang Filipino restaurant dito sa Orlando. Okay, let's go, let's go ka-Uzi. Let's check it out kung anong meron silang menu o pagkain dito.
Ayan mga ka-Uzi, yan ang kanilang uh, menu. Ayan. Kanilang menu rito. O, diba? Mura naman siya. Mukha naman siyang mura. Mm-hmm. Oh. Good for two to three person na yan, ha? Sabi. Good serving for two to three person. Madami yon. Diba? Ano kaya ang masarap? Nothing jump on me right now. But I still keep on looking. Ano merong masarap na makakain. Ayan mga, mga ka-Uzi. Filipino store. Ang, uh, ang cook daw nila ay Kapampangan. Andito, uh, Kapampangan yung kanilang uh, cook. Kaya I guess masarap siya. So let's see, let's see. Umorder ako ng tokwat baboy. Tapos ka-Uzi, uh, sinamahan ko ng, meron daw silang fishball. So let's see kung, uh, kung ano yung fishball nila, kung homemade o yung fishball dun sa street food na fishball. And then, umorder din ako ng uh, sinigang sa miso na ulo. Yon, uh, ano pa ba? Isang rice. Aha. Okay. Isang rice, tapos uh, yun lang yata. Well, let's see pag dumating na yung food. Ang cute niya ka-Uzi, oh. Ang cute ng cactus. Ang ganda ng lalagyan niya ka-Uzi. Alam mo ka-Uzi, mahilig ako sa cactus. Ako tsaka yung anak kong babae, mahilig siya. Yung anak kong babae, mahilig mag-alaga ng cactus. Ako naman, ang hilig ko is uh, iyang ganyan, i-arrange. Cactus arrangement naman ang hilig ko. Hindi ko hilig itanim ang cactus, pero gusto ko siyang arrangement. Although mahilig naman ako magtanim, pero uh, ibang ano, yung mga puno at saka mga vegetable ang gusto kong itanim, yung mga gulay-gulay, yun. Hmm. Medyo kulang na sa dilig at alaga yung kanilang cactus, kaya yung iba medyo lanta na. Hmm. Wala daw sinigang sa mis, wala daw sila ng ano, uh, miso, kaya cancel yung sinigang sa miso. So sabi ko adobong pusit na lang. Sana masarap. Ayan ang uh, fishball. See, fishball daw, fishball. Let's eat fishball. Mm. Fishball.
Hindi naman ito yung fishball sa ano eh, sa street food eh. Iba naman eh, sabi nila ganun daw. Hindi naman eh. Let's see. <clears throat> Masarap naman siya, ka-O C. Ah, lasa naman siyang fishball. Fishball na malaman, ganon. Hindi ko lang gusto sa kanya ay yung kanyang fishball sauce. Mas, much more on lasa siyang uh, sauce ng uh, sweet and sour, yung escabeche, ganon. Hindi siya yung street food, street uh, sauce ng, ano ba yan? Street food. Ano ba yung ka-O C tawag doon?
Ginagawa mo.
Sauce ng street food fishball. Yon, hindi siya ganon. Oo, mas lasa siyang sauce ng escabeche na hindi ko gusto. Mas gusto ko yung simple lang na ano, na sweet and sour na street food fishball na sauce, ganun. Pero okay na rin. Pwede naman kainin ng ano, walang sauce. Kasi masarap naman yung fishball, malaman, tsaka malasa, ganun. Ayan ka-O C, ah, tokwat baboy. Yan ang kanilang tokwat baboy dine, dine. Ayoko ng sili, hindi ako mahilig sa maanghang na pagkain. Tabi natin yan, kalaban yan, kalaban. Ayoko yan. So, okay naman siya. Marami siyang uh, sibuyas. Okay lang sa akin madaming sibuyas. Yan. Tapos, itong isa naman, adobong pusit. Yan, adobong pusit. Tapos, isang kalderong kanin, oh. Diba? Isang kaldero. Diba? Laki ng kaldero, oh. Na-imagine mo na ba kung gaano kalaki yung kaldero? Isang kalderong kanin ang ating kakainin. <laughs> Ang cute ng kaldero. Oh, wala pa yata isang cup ito. Oh, diba? Tinawag lang isang kalderong kanin, pero wala pa isang cup yung rice nila. Okay, kain muna tayo mga ka-O C.
O, diba ka-Uzi? Adobong pusit. Wala nang laman yung ating uh, isang kalderong kanin. O. Tapos na. Ilagay na natin dito. Let's go eat. Masarap yung tokwat baboy. Pero I'm sure mas masarap sana kung yung sauce ko. Hmm. Masarap yung sauce nila, ng tokwat baboy. Yung meron akong ginagawang sauce ng tokwat baboy, mm, mas masarap yan. Ito wala siyang ano, yung sauce ko sa tokwat baboy, more on similar yung sauce niya dun sa Chowking ba yun? Yeah, parang Chowking tokwat baboy, ganun. May luya. Yeah, masarap sa luya yung ano. Masarap sa sauce ng tokwat baboy na may meron siyang ginadgad na konting luya. Mm. Kain tayo mga kausi. Mm. Mm. Oh, tignan mo kausi, oh, barbecue. Wow. Mm-hmm. Mm-hmm. Mukhang kay sarap-sarap. Mm-hmm. Diyos mio, kaya ko kaya itong maubos. Mm-hmm. Sarap, no? Mm-hmm. Kain tayo na maubos. Isa na lang yung fishball. Ubos na yung tokwat baboy. So yung adobong pusit, I'm sure hindi kayo mauubos kasi maalat. Tignan natin yung barbecue sauce. Ah, ano yung barbecue stick. Okay mga kausi. Kain uli.
Many hours later.
Ayan kausi, tapos na tayong kumain. Mm-hmm. Sabaw na lang yan. Sabaw. Wala na yung laman. Tapos na tayong kumain kausi. May natira pa akong rice. Alam mo kausi, hindi ako mahilig. Ah, hindi ako madami kumain ng rice. Konti lang. Kaya yung isang kalderong malaki nating rice, ayan. Napakalaking kaldero. Diba? Hindi pa natin naubos. Ganun ako talaga kumain kausi. More on ulam ako kaysa sa rice. Yan. O sige kausi, busog na. Pwede nang gumala uli. Salamat.
Ayan ka-Uzi, tapos na tayong kumain. Oras na ng bayaran. Ang ating bill ay, oh, hindi siya ma-focus. thirty-six. thirty-six dollar lang naman. Sus mio, thirty-six dollar para sa isang tao. Grabe. Dessert natin mga ka-Uzi. Ayan oh, sarap ka-Uzi. Mais con yelo. Yan ang ating dessert. Sarap oh. Gusto mo? Gusto mo ka-Uzi? Mm, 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 mm. Ginawa ko dito para pwede na natin bitbitin paalis. At dito pa rin tayo sa Fiestang Pilipino, mga ka-Uzi. Mainit sa labas. Kaya itutugo ko na lang ito para habang gumagala tayo, naglalakad-lakad, meron tayong kinakain na malamig. Gusto ko sana halo-halo, kaya lang hassle kaya kainin yon kasi maraming ngangat-ngatin. At, at least ito yelo lang at saka mais. Hmm. Daming mais oh, dami nilang mais nilagay. Ang isang ganito, five dollar. five dollar na siya. Sarap ka-Uzi. Tara, kain tayo.